Meron po ba kayong monitoring, sariling monitoring ho ninyo sa Federation of Free Farmers? Ilan na lamang po yung buffer stock ng ating pong bansa para, na, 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 na bigas?
Actually, ang ginagamit namin ng figure ay galing din sa Department of Agriculture, no?
Okay.
Ang sabi nila, nung August one, ang stock natin ay sapat lang para sa thirty-nine days.
Mm-mm.
Galing po sa kanila yon, no? So, ibig sabihin po, August one.
August one po yun. August one.
Kaya ibig sabihin po yan, kung walang ibang pumasok, pagdating ng September one, siyam na araw na lang ang stock natin, di ba?
Nako. Ka Karaol, mauuso dyan yung hoarding ngayon kung ganyan ang mangyayari.
O, eh, well, oo, pero alam mo, kung nine days ang stock natin, nandun na rin yung mga hino-hoard. Kahit ilabas mo lahat yung stock na yon, nine days pa rin po yon, kulang pa rin.
Opo. Sus Mariosep.
No?
Bakit? Oo.
Pero uh, ang inaasahan siguro ng D A, may papasok na importasyon at uh, baka meron din mga, mga mauunang mag-ani na hindi na sa October, pero medyo mauuna sila.
Opo. Oo.
Ay, yan, yan po ang kwan. Pero kahit anong mangyari, nakikita namin eh, very tight ang supply. Kumbaga, photo finish ang lalabas niyan. No?
Aho.
Na, kaya, kaya ang tendency niyan, medyo mananatiling mataas ang presyo ng bigas. Dahil kung medyo manipis yung supply.
Karaol, ito ba'y nakita na ninyo bago pa man dumating yung ganitong senaryo?
Oo, nung April pa lang nakita na kasi ang unang senyalis niyan, yung natirang stock natin mula sa twenty twenty-two, ano, ah, ah, papasok ng twenty twenty-one, manipis compared sa previous years, no?
Aha. Okay.
Ah, so parang nagbabala na kami na kung ganyan kababa ang carryover stock natin at hindi masyadong dadami yung ating production sa unang anim na buwan ng taon, pagdating ng lean months magkakaproblema tayo.
Nako po.
No, dahil kuwan, no? Pero sabi nila, sapat naman daw ang supply. Siguro at that time, wala pa yung mga uh, ban ng India sa kanilang mga export.
Oo.
Akala nila kung ano man yung kakulangan ay pupunuan ng import. Eh, hindi po nangyari yon.
Meron tayong naiisip na ibang paraan pwede mapagkunan ng bigas natin maliban sa India or sa Vietnam?
Uh, actually, makakabili naman tayo sa, sa labas. Ang problema yung presyo.
Nako, mataas din.
No? Dahil, uh, dahil, dahil sa nung nagban ang India, eh, nagkaroon na ng agawan dun sa natitirang stock sa international.
Apo. Nako.
Kumbaga, pataasan ng presyo, ay ma- makikilahok tayo doon.
Oo.
No? At uh, kung gusto natin ng bigas, mag-alok tayo ng magandang presyo, basta supplyan naman tayo.
Oo.